Tara, magmukbang tayo ng saging na galing Marinduque. Ito yung saging ni kay Elsa. Elsa, saging mo oh. Matamis nga. Saging galing kay Atong. Ito bagoong. Nandito ako sa kubo ko. Oo. Oo, oh, kubo oh. Oh, sabo. Kita mo yun. Green. Madilis. Hap. Ato juicy. Bewhil. Paano hindi mauubos itong bagoong mo? Ay, hinihigop ko. Ang sarap kasi, ang bango. Basta bagoong Marinduque. Ang sarap. Sarap oh. Ayos. Sarap. <coughs> Sarap. Oo. Isa-isa lang, baka tayo ma-high blood. Hindi makuha. Sarap oh. Saging oh. Ayun oh. Sarap. Ayos. Sarap. Mainit. Tubig. Ayun ka ng tubig para yung alat mawala. Sarap. Yummy. Oo. Oh. Sarap. Yummy. Sarap.
Nandito ako sa kwarto ko. Sarap.